kung saan pinangalanan ninyo yung mga miyembro ng House of Representatives na allegedly ay yung mga sangkot dyan sa mga bayaran na yan, dyan sa mga komisyon na yan, dyan sa transaksyon na yan. But paragraph twenty says, ilan sa kanila ay sina. Ilan sa kanila. So, ibig sabihin, partial lang po ito. Hindi po ito kompleto.
Yes, yes, Your Honor.
Yes or no? Hindi kompleto. Pakisabi nga po, hindi po ito kompleto.
Uh, oh, yes, Your Honor.
Hindi kompleto. Meron pa. Meron pa po. Pag sinabi mong hindi kompleto, ilan sa kanila? Meron pa. Ang gusto ko pong tanungin sa inyo, pwede ho bang bigyan niyo na po kami ng kompleto na listahan? Kasi sa pagkakasabi niyo ilan sa kanila ay sina, alam niyo exactly kung ano pa o sino pa yung mga ibang sangkot na members of the House of Representatives. And nagtataka rin po ako at gusto ko rin pong itanong sa inyo, yun po bang mga hindi nyo pa mga pinangalanan dito? Mga miyembro pa rin ng House of Representatives o miyembro na ng Senado?
Uh, Your Honor, uh, I invoke po muna my rights po.
Ano po sabi nyo?
I invoke po muna my rights po.
Rights? Exactly what right?
Ah, yung hindi pa po ako sigurado po sa mga dokumento po ng iba pong pwedeng mabanggit.